Hi guys, mga kakagaw, for today's vlog, naa ko diri karon sa sentro sa Gaisano Pagadian. Oh, naa ta diri karon, guys, kay hi mga guard. Oh, naa ta diri karon, guys, sa Gaisano kay ang amo ang ticket, guys, amo ang gi-extend kay di pa mi makalarga karong Sunday na ay sounds makapirate ta. Kay wala ang doktor sa akoang mother sa dirita kay sounds, guys, makapirate ani ay wala na di ay. Oh, mo ni ang Gaisano sa Pagadian. Dirita, guys. Ay. Sulod ta diri sa lukatanan ng ticket. Okay, my God.
Accommodation bisita namin lower deck. Miss Acapulco Presencia.
Guys, naa ta diri karon, gi-extend namo ang amo ang ticket kay dili mi kalakaw sa Sunday, so amo ang schedule ani is June 23. Ano, guys? Hemisphere Travel and Tours.
Yes, June 22 Sunday.
Extend sa mo ang ticket. Banana, akong pamangkin. May pamangkin. Ate, say hi. Mahulog kamera, wakwakon. Na guys, hapit kami na human, guys, among ticket. So, kuan na gid siya, guys. Sure na gid mi ani sa June 22 ang amo ang larga. So, Ozamiz to Cebu. Confirm. So, hulat na lang mi ani, guys. Layo-layo pa siya. Pero, okay ra kay daghan pa man og buluhatonon sa atong isag pa man ni pamalay. Si mother. Mana? Mana, mother? Hi, mga kakagaw. Nagyayo akong pamangkin, guys, na lingaw siya sa iyang bubbles. Ang dress dadi oh, nagbitay ang usa. Yang kuan diri oh.
Oh?
Yung sanina. Pikas.
Okay na among ticket, guys. Na-reschedule na siya. So waiting na lang mi sa June 22. Amo ang travel. Oh, adto na mi. Bye-bye.
Okay, niyo pa lang, parang sige na.
Guys, la, sounds. Okay guys, nakagawas na mi. Naa mi diri sa gawas. Ang among baby nag-uban-uban. <laughs> Moadto na pud mi sa laing destinasyon, guys. So mao ni ang gawas atong Gaisano sa Pagadian. Ang kuan ate, ang kalo. Ikalo ni kuan ni bibi. Kaluan si bibi kay kuan ulan.
Mami, makitaan ko.
Ay, dili magpakita kung pag-umangkon <laughs> kasi wag umangkon. Ang among baby o gamay kaayo. Asa man ang sakyanan?
Tara.
Ah, taara. Tara ang sakyanan, guys. Tara ang sakyanan, guys.
Dito mi.
Tala. Go, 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 Power Ranger.
Makitaan ko mi ba?
Dili man ko ka makitaan. Okay.
Iya pili ang tagay na katong dump truck tag 700.
Mao ba? Ni Inday? Isa ka sa Inday may. Iya.
Na, makitaan ko mi.
Dili man gud. Ala, anong naman ni tsinilas? Sit down. Sit down. Oh, we are here na. We going to the kuan na. Other place. Oh, cathedral din. Ay, mo apil na lang ko na ate. Ina, say hi. Hi, guys.
Hi, guys.
<laughs> Then, blow do your kuan.
Blow your bubbles. Blue like
Ah, blow your bubbles. Blow your bubbles. <laughs> Ah, sige pa. Ay, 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 one more, one more. Ay, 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 ay. One more, one more. Blow your bubbles. Oh. Oh, like di, kuan ito slow. Okay. Yeah. Oh. <laughs> Oh, see? Oh. Yeah. One more. Okay, one more. Blow your bubbles. Guys, panglak manglak ah, na mi, palakaw na mi. Pagawas na mi sa Gaisano, guys. Adto na pud mi sa lain nga lugar ay lugar kay naay paliton si Mother. So nara ang Gaisano, guys. Oh. Ang mga parkinganan. So pagawas nami. Am am am. Am am am. Kaihion mo ko eh.
Naman siya sa ate dyan.
Ana adi ay. So guys, mao na itong sentro, guys, gubot kaayo. Di lang na ipakita ng gamotor na oh, ang gamotor oh. Na guys, na ang gamotor, guys. So naata ang Crispy King diri dapita oh. Hi! <laughs> Oy, wow kayo sila, guys, kay sabay po sila sa tuang kuan, sa tong vlog. <laughs> Oh, mga lumber dira. Oh, bao-bao. Uy. Oh, mao na itong mga bao diri, guys, ang bag-o. Oh. Oh, di ba? Bibo kayo ang Pagadian, guys, as in bibo. Bibo siya. Karon kay holiday man gud, guys, so daghan kayo og tawo. Inday, say hi. Hi, guys. Dili lang. Oh, lumber. Daghan ta diri og mga lumber. Mao na ang sentro sa Pagadian. Na guys, di ba? Ala, ang PC. Agoy, agoy. Ang PC na ako ah.
Ah, agoy, kurog-kurog ang kamot. So diri ra nato i-focus, mga kakagaw, kakagaw. Mo ni atong Crustel ko dira, guys. Oh, Crustel ko. Ah, guys, mo ni ang sikat karon ng mga bao-bao. Naa pod kay mga four wheels diri, guys, mga dato mo po diri ang uban natong mga kuan, guys. So badya na siya nga kuan. Diri mga appliances, oh. Appliances na siya diri, guys. Oh, diba? This appliances, oh. So, mao ni ang atong pinaka-sentro gyud diri sa Pagadian, guys. Murag wala pa kayo siya nakuan, guys, pero nagkadako na ang atong Pagadian, guys, tungod sa ato ang mayor diri nga maayo kay dala sa ato ang lugar. So, o mo na motor na dito na siya, guys. Mga Suzuki. Ah. Say hi. Okay, ikuan. Blow, blow, blow. Oh. Oh, see? Na. Ah, blow, blow. Say. Oh. <laughs> Say blow. Oh, oh. <laughs> Ah, blow again, blow again. Oh. Ah, wow. Many bubbles. Oh, see? A lot of, ate, ate, a lot of bubbles. Wow, wow. A lot of bubbles. Oh guys, sentro, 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 sentro.
Dito ta sentro.
Ah?
Ama, asa pa mo?
Una ta sa simbahan.
Ay, asa pa di ay?
Ay, una sa nato si Mamila kay bisan masarado ang kuan. Ang katong atuan nato.
Ay, mo lang. Abi ko mo sa Manila. Napa di adtoon.
Dili pa oy, napay adtuon. Guys, sige. Bubbles. Bubbles. Agoy, agoy. Sige, bubbles. Guys, dire ang hospital nato, guys, sa ato ang medical hospital. Mao na siya, guys, di Mendero Medical Center. Kana. Eh natong simbahan na ni, guys, kani diri. Oh, nay namaliga dira nga mga kuan sa Lord. Oh, simbahan nato, guys. Kana dira. Na guys. So paadto ta sa Unitex kay naay paliton si mother. <clears throat> Oh, mao na atong sentro pa na og Ana guys. Atong bangko. Bibo-bibo na gid ang Pagadian guys, dako-dako na gid siya. Asinso na gid, asinso na gid ang Pagadian. Di ba, bibi? The Pagadian is also asinso already. Say hi guys. Hi guys. <laughs> Dili mo. Hi guys. Uh-oh. Naguyog-uyog. Uh-oh. So naabot nami guys diri sa amo ang adtuan kay naay paliton si Mother. Unitex Latest textile naman din siya oh. Oh. Na guys, no, gubot kaayo ang sentro guys, bisag holiday daghang tawo. Oh. Guys, oh. Diba? Ah. Oh. Lapas na. Unitex ta? Dura na lapas. Da dito. Alapas akong bana guys, wa di siya kadumdum. Sulod dira. May. Sulod.
Tanan na ay bakery, tapad. Tapat sa bakery.
Di, sa una ra jud. Unsa buntag di na sa hospital. Kaya ako, sunod, di na ko pa niya eh.
National holiday, wala hospital niya.
Hospital, wala, pwede na ako sa. Nay mimo nga hospital. Oh, mimo bro.
Guys, hotel na siya, guys. B Plaza. Tanawa, guys, sa kabisi sa Pagadian. Nalapas akong banana.
Adi sila me.
Dana unahan. Kaihion kay ko sa tanan ay. Mang! Ara oh. Wait lang, ate, guniti sa si Inday. Mang? Guniti sa makaha.
Oh, asa?
Dara. Abi, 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 abi. Dali, dali. Ang jacket, ate B. Gini, bataan mo uban man. Ay. Dala, dala. Ah.
Balik ra tag garter, anak.
Ang dali.
Oy.
<laughs> So guys, diri ra tataman, guys. Kay ang bata, guys, sa pagkugos maglisod ko, guys. Wait lang, guys. Ah. Ah. Sige, bye everyone. Thank you for ano, subscribe. Amping tanan.